Hello YouTube, kamusta kayo? This is your boy Ace checking in and we're back with another video. So magandang araw sa inyo mga Imoral, at nandito tayo ngayon sa may Iora's Fashion House. Ito naman fourth floor ng Isetann Recto. No? Ito yung isa pang branch ng passerby sa baba. Isa lang yung may-ari nito. So dito naman sa mga sneakers nila dito is twenty percent off pa lang. No? Yung mga, siguro kaka-new arrival lang nila recently. And then ngayon nagbawas na sila ng presyo, twenty percent off na sila. So pakita ko sa inyo yung mga available na sapatos dito. Umpisa na natin. So ayan, nakalagay naman twenty percent off. Umpisa natin dito sa hilera na sapatos na to dito sa likod. No? Actually marami pa magaganda rin talaga. Tulad nitong chunky New Balance na to <laughs> lang yan. Ang taba, oh, size eight point five ba? Size nine point five naman pala to. Hindi ko alam kung panlalaki to. Feeling ko panlalaki siya. So ang presyo niya dito is one thousand five hundred eighty pesos. twenty percent off is one two sixty-four, no? So nasa one thousand pa din siya. Pero malaki na rin naman yung bawas, no? Yung ano niya, swelas niya, oh, buo pa, wala pang kahit ano putput. So ayan. Ito naman sa ilalim is itong Jordan, uh, Delta React, no? Size nine naman to. Ay naku, one thousand five hundred eighty pesos din to. one thousand two hundred sixty-four na lang. Baka sabihin nyo, pwedeng tawaran. Hindi ko alam. Hindi ako nagsasabi na baka pwede nyo tawaran yan kasi hindi naman ako yung bantay. Pero pwede nyo subukan, ano? Baka makuha nyo pa to ng one thousand two hundred kasi may butal siya eh. Pero hindi ko ginagaranti yun, ano? Hindi ko sinasabi meron. Ito, size ten. one thousand five hundred eighty pesos din to. So pag hindi ko maalala yung presyo, no, hindi ko masabi kung magkano yung discount, kayo na lang po bahala mag-adjust, no? Kayo na lang magbawas. Basta twenty percent off sila. Ito mga Imoral, oh. Bagong-bago pa tong Converse seventy na to. Size na po, size six lang, one thousand two hundred eighty, so one thousand twenty-four na lang. Actually, malaking bawas na yun, ano, para sa Converse two seven, Converse, Converse seventy, no? Size six, no? Maganda pa to, bago pa to. No? Kasi tingnan nyo, hindi pa nababaluktot yung dito sa gilid. Tapos wala pa siyang heel drag. Buong buo pa lahat doon.
Ito mga Imoral, size eight and a half naman. Adidas Ozweego. Maganda pa yung ilalim. Ito, putput na nga lang dito sa may bandang four foot. Pero heel drag naman, wala naman masyado. one thousand five hundred eighty. So one thousand two hundred sixty-four na lang to. Ito naman mga Imoral, uh, Adidas N M D Tricolor. Um, size ten and a half. Alam niyo yung mga, nung hype pa yung N M D, ito yung isa sa pinakamahirap kunin o makuha ang sapatos nito, tricolor na to. Hype na hype kasi ito noon. one thousand eight hundred pesos. one eight, one thousand five hundred na lang to. Ito Under Armour Curry four. Um, size nito hindi ko makita eh, pero maliit lang ito, mga nasa size seven, seven point five lang siguro to. one thousand eight hundred eighty, so one thousand five hundred eight na lang yata to, one thousand five hundred four. Baka pwede nyo pagtiyagaan o pilitin sila ibigay sa inyo ng one five. Ito, size nine na Nike S B Mid. Dunk Mid to. Dapat may strap yan eh, kasi kita nyo dito, ayan, so may buckle. So may strap dapat yan. Gum sole po, one thousand five hundred eighty. So one thousand two hundred na lang to. Mga Imoral, ang ganda nito. A six Gel Saga naman to. Size eight naman to, no? Pogi. Ganda ng kulay, maroon. one eight eighty. May mga hits pa ng yellow. Ayos to. Ayan, oh. Ito mga Imoral, size six lang. Uh, nine hundred eighty pesos lang to. So size six, uh, thirty-eight and a half euro. Ayan, no, yung Superstar, naka-embossed siya dito. Tapos ang ganda ng shape sa likod. Kaso may heel drag na nga lang yan. Ito nakalagay nine hundred eighty. So mura na lang to. seven hundred eighty-four. So pwede na, no? Pwede pa. Maganda pa yung sock liner. Wala namang issue sa collar. Adidas Superstar. Panalo. Ito, size six and a half. Oh. Adidas Classic lang nakalagay dito sa gilid eh. Pero hindi ko alam kung ano to exactly. Pero ayan. Presyo naman nito is one five eighty. So mas mataas presyo nito kumpara dun sa, uh, Superstar. Pero okay pa to, no? May pagka-pink ito. Hindi siya white eh. May pagka-pink siya. Hindi ko lang ma... ano. Oh, ang ganda ng quality ng leather. Heel drag meron lang konti. Ito naman size six, thirty-eight and a half na Adidas Campus. Chinese New Year din naman to. Ayan. C N Y. Kasi ano, gold yung kanyang lace tips. Ito, uh, additional detail lang. May pull tab siya. one five eighty lang din to. Ito mga Imoral, big size, eleven and a half na Adidas Ultra Boost, no? Parang utility to or pang trek. one eight eighty.
Ayan, yung tsura ng kanyang ano, lace. Laces niya, ayan. Adidas logo, may insole pa naman to. Wala namang issue sa sock liner, no? Medyo nabugbog lang dito sa may bandang likod. Ayan. Ayan yung likod niya. three M. Ayan, diba? Ito naman, Adidas Climacool. Size nito eleven. Um, hindi ko makita yung presyo. Baka nandito sa kabila. Hindi ko rin makita yung presyo. Wala yata naka-indicate na price mga Imoral. Pero ayan, kung gusto niyo itong Climacool na to. Magaan to eh. Magaan yata at saka presko. Yan po yung kanyang outsole. Hindi ko talaga makita yung presyo. <laughs> Ito, Adidas N M D ulit mga Imoral. Size naman na itong N M D na to is size eight. Uh, translucent outsole. Kaso wala yung price dito. Pero maganda pa yung outsole nito. May heel drag na nga lang ano. Pero makapal pa yung sa forefoot. Maganda rin nung pattern ng kanyang upper. Kala mo stripes din ano. So, ito yung kapares niya. Presyo nito one thousand eight hundred eighty pesos. Translucent din yung tab niya sa likod. Ayan. Ito naman, Reebok na classic yung itsura ng sneaker. Parang retro. Size eight point five naman to. So, madumi lang, no? Itong, itong gantong material, hindi ko maintindihan to. Yung gamusa yata to. So, parang bilis-bilis niyang kapitan ng dumi, no? Maganda pa yung ilalim, parang hindi pa siya gamit. Presyo, wala rin yata dito. Baka nasa kabila din. Uh, sa kabila nga. one thousand five hundred eighty pesos, less twenty percent po. Ito, another Climacool from Adidas, size eight naman to. Summer dry nakalagay sa loob. Ayan. Nakakainis yung mga presyo nasa kabila lahat. one thousand five hundred eighty pesos naman to. Ayan, wala rin namang issue. Ito lang nakikita kong diferensya. Ito nangyari dyan. Pero ayan siya. Ito naman mga Imoral. Nike Flyknit Lunar naman. Size tag niya hindi ko na makita. Feeling ko mga nasa size eight point five to nine. one thousand five hundred eighty pesos lang din to. Maganda pa, no? Maganda pa yung ano niya. Uh, wala naman akong nakikitang kahit anong separation, ano. Tapos okay pa yung ano niya. Ayun, outsole. Outsole tuloy yung upper Flyknit. Ganda, ganda nito. Oreo yung kulay.
Ito naman mga Imoral, Volt na Air Max ninety, uh, Essential, no? Ultra Essential. Size nine point five to. Magkaiba na nga lang yung kulay nila, nanilaw na tong sa ilalim, no? Presyo niya one eight eighty. Ito ang ganda oh, mga Imoral, oh. Mizuno size nine U S. Yes, one five eighty. Oh. Kaya nagagandahan dyan. Tignan mo yung upper niya, di ba? Ang ganda ng color blocking. Yung outsole nga lang ako hindi ko gusto. <laughs> one five eighty. Adidas Sleek. Meron dito. Ayan. Ako pang babae ito eh. Platform type din to. Size naman ito, size six, thirty-seven point five euro. Ayan yung itsura niya pag sa ibabaw. Leather material or leather quality. Ganda. one five eighty. Ito, size ten Mizuno. Parang army green eh, no? Nakita niyo ba yung pagka-green niya? Parang na-overpower siya ng itim eh, no? Pero ang ganda ng midsole nito. Ayan. Pangalan niya, Wave Prophecy eight. Ayan. Size ten po. Ito yung ilalim. Presyo, baka nasa kabila. Check natin. Wala siyang presyo mga ka-Imoral, so check nyo na lang dito sa shop kung trip nyo itong Wave Prophecy eight na to ng Mizuno. Ito, Nike Hyper Venom. Futsal ulit na sapatos. Size eight naman. Ito mga ka-Imoral. Ganda pa na ilalim niya. four foot drags wala eh. Kaso may heel drag na siya. one thousand two hundred eighty pesos naman. Ito, size nine na parang footscape. Pero kakaiba yung upper niya. Ayan o. Okay naman to. Wala naman ako nakikitang sira. Hindi ko lang alam kung trip nyo tong ganito. Pero kung gusto nyo, ayan, one thousand five hundred eighty pesos. I-less nyo po ng twenty percent. one thousand two hundred something na lang po. Ito, Adidas N M D. Maraming branding yan. Ayan, meron dyan, meron dyan, meron dito, meron dito. Meron din dapat yan sa likod, kaso nabura na. Size niya ulit? Size eight. Ganda pa to. Heel drag nga lang meron na. Sa, ano ba? Ayan, one thousand five hundred eighty po ulit yung sapatos.
Ito. Ma, yung korte niya, akala ko Joyride kasi. Pero wala naman siya yung mga pebbles sa likod. Size ten daw to na Nike. one thousand five hundred eighty pesos. Yan. Okay naman to. Wala namang issue. Collar, sockline, insole nandyan. Ito yan. Hindi, sportswear lang pala yung nakalagay dito. Ayaw niyang mag-focus. one five eighty. Ito naman, size seven and a half, Adidas Boost sneaker din siya. Pero kalahati lang yata yung Boost dito. Kasi parang pinaghalong bounce eh, no? Tsaka Boost. So, water repellent pa. Kalagay dito? Cold R D Y? O cold ready siguro yun. one five eighty din. Oh, may mga Imoral, oh. <laughs> Ang chunky itsura itong seven twenty na Air Max na to. Ano ba nakalagay sa harap? Nike Air Max seven twenty slash ninety-five. Size eleven siya. Ayan, ang laki, no? Na tayo ng ilaw para makita nyo na mas maayos. Yan yung itsura niya. Ah, kinuha yung ano ng Air Max ninety-five. Ayan, yung pattern dito sa taas. Ayan, kinuha talaga. Tapos, ano nakalagay dyan? Hindi ko mabasa to. Sorry, di ko mabasa yan. So, ayan. Tapos, outsole ng Air Max seven twenty. Okay, yun pala yun. Ibig sabihin nun, eh, slash ninety-five. Presyo niya, nandito sa kabila. So, tingnan natin dito sa kabila. Ayan. Presyo ng sapatos is one thousand eight hundred eighty pesos po. Ito, may New Balance X ninety dito. Ayan, engineered by New Balance. Ang gaan din itong sneaker na to. Size eight point five naman to. one thousand five hundred eighty pesos. Pogi-pogi pa yung itsura niya. Ito, gusto nyo ba to? Puma. Hindi ko alam kung pang casual to o pang basketball. Pero bago pa itsura nito, two thousand two hundred eighty pesos. Madumi lang eh. Pero parang hindi pa siya nagamit eh. Size nito malaki. Aray ko. Nahulog ko yung sapatos mga Imoral. Nakakainis. Size twelve to. So malaki nga yung size niya. Ayan. Pa, no? Parang hindi pa gamit. Oh, wala pang ka-drugs-drugs kasi. Ayan. Ito naman mga Imoral, size nine and a half, Ultra Boost, ano ba to? two thousand nineteen, ano? No?
Ang ganda rin yung colorway na ito. Simple lang, black and white lang siya. Hindi ko makita yung presyo, kanina ko pa hinahanap. So kung trip nyo tong sneaker, kanina ko pa ginaganyan, no, yung angle para mailawan siya. Yung kabilang sapatos wala din eh. So kung gusto trip nyo to, tanong nyo na lang dito sa shop po. So, meron magandang New Balance nine nine seven H dito, yung infrared na color. Uh, check ko lang kung anong size ah. Wait lang. Ayun, nakita natin yung size, size nine point five siya mga Imoral. Ang ganda ng toe box niya, flat na flat. Oh. Para tuloy gusto ko isukat. Sukat lang. Hindi ko alam kung gaano komportable sa paa ko. Ang presyo kasi one five eighty. So one thousand two hundred sixty something na lang siya. Hindi ko lang alam kung pwede pa makuha ng one thousand two hundred. Pero ayan siya. New Balance nine nine seven H. Ito naman sa baba niya is itong New Balance five seven four to. Believe it or not, ayan nakalagay dyan. Ayan. five seven four. Size nine lang to. Pero parang mas malaki siya doon, ano, kaysa dito. Ito na yata yung reimagined eh, na ano, one thousand eight hundred eighty pesos po ito. Maganda pa talaga yung ilalim niya. Wala ring issue sa collar tsaka sa sock line. Separation, wala akong nakikita. Yan po yung outsole. So kung trip nyo to, New Balance five seven four, one eight eighty. Ito naman mga Imoral, size ten naman to. Tubular Doom. Kaso di ko alam kung meron siyang collab. Ayan. May logo kasi dyan. Tapos yung garter niya, ayan, meron pang pattern. one eight eighty, size ten. Okay sana. So medyo nagbe-bacon na nga lang. Pero feeling ko di pa gaano yan. Maano pa naman siya. Elastic pa naman siya. Hindi mabalik-balik pa. So kung trip nyo to, tubular, tubular ng Adidas Doom. Size ten, one eight eighty. Dito sa baba niya is itong Air Max ninety-eight. Size seven point five lang to pero maganda siya, no? Maganda yung colorway na pinili. Tapos yan, no, three M. Itong kulay green na yan, nagre-reflect yan. Reflective. Ganda pa. Ito lang. Issue ng Air Max. Ayan, yung part na yan. Naninilaw talaga yan. Outsole niya, ito. Ang presyo wala dito. Nandito yata sa kabila. one thousand five hundred eighty pesos lang naman. So, size seven point five, one five eighty, Air Max ninety-eight. Boom, oh, hindi ko napansin meron palang ganito dito. Oh. Kaso maliit siya mga Imoral, sayang. May kasama pang zip tie, oh. Kompleto pa. Tapos ang ganda, oh. Ganda nito, ha.
Check ko lang yung size ha. Check lang. So size six, thirty-eight point five na Nike Vapor Max Off-White. one thousand two hundred eighty. Tingnan natin kung magkano yung presyo ng one thousand two hundred eighty. one thousand twenty-four na lang, no? Try ko kaya tawaran ng one K. Ayan na yun. one K. Pwede siguro, no, mga Imoral. Ito pa eh, oh. May ano pa eh, may zip tie pa eh. Natin yung nakalagay sa zip tie. White, care of Nike. Ayan, no? Ito mga Imoral, oh. Converse. Corduroy yung kanyang upper. <laughs> Ganda. Tapos kulay brown pa, no? one five eighty to, size five and a half. Wala pa rin siyang sep, ano? Pero gamit na siya. Gamit na. Ito mga Imoral, oh. Size five point five siya, Euro thirty-six ng Nike Sacai. Uh, L D Waffle, no? White nylon naman to. Nakita natin sa Cubao na ganito is yung itim eh. So ito yung white version niya. Mura lang to, nine hundred eighty pesos, less twenty percent pa. Ito naman, Ultra Boost ulit siya na two thousand nineteen. Check natin yung size tag niya. Size ten and a half naman to mga Imoral. Ayan. Presyo na ito, ganun, ayun, one thousand eight hundred eighty pesos naman po. Ito naman size seven ng, ano to, three hundred sixty-one degrees. Tapos, collab siya with, uh, Mobile Suit Gundam. Ayan, oh, Kido Senshi Gundam. Uh, kay ano to, kay Char Aznable to. Kasi ito M S O six S, yan yung karang Zaku ni ano eh, ni Char. Astig to, oh. Ganda pa na ito. Yan oh, Principality of Zeon nakalagay dito. Kaso di rin nilagyan ng logo ng Zeon mismo. Kulit ng itsura ng outsole niya, oh. one five eighty lang to, mga Imoral. Ito mga Imoral, oh, size nine point five, oh, Nike. Meron siya yung gantong logo, parang retro na. Simple lang, ano? one thousand eight hundred eighty pesos naman to. Wala naman diferensya masyado. Taas, meron ito. Mizuno na to. Ganda, no? Gaan lang pala niya. Kala ko medyo mabigat. Yung size tag niya, hindi ko na makita. So, tansya ko mga nasa size eight, eight point five, no? Hindi, seven, seven point five. Oh, ganda pa ilalim. one five eighty lang to. Ito mga Imoral, oh, D-Wade Li-Ning, size twelve naman to. Ayan, meron nakalagay dito sa likod. Ayan. Kulit ng ano, no? Toe box niya. Nakalagay dito, ayan, no? D-Wade. Ayan. Presyo nito, one eight eighty.
Ayan siya. Tapos ito pa, size eleven naman na uh, Ultra Boost ulit. two thousand nineteen ulit, no? Ang dami nilang ganito dito. Kuha tayo ng ilaw kasi madilim. Pero okay lang naman. Ayan. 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 Dapat puti yung background, ano. Presyo, baka nandito na naman sa mga gilid-gilid. Sorry, wala dito. Nandito sa kabila. Uh, actually, wala. Di ko makita yung presyo ulit, mga Imoral. So, baka mga nasa one eight eight. Baka one eight eighty siya. Ito naman mga Imoral, oh. Size six point five naman to na Vans. one thousand two hundred eighty lang to. So, one thousand twenty-four na lang. Maganda pa yung condition na ito, no? Tapos yung suede niya medyo nagbubukbok na. Pero adds to the character naman. Tapos ang ganda pa ng pattern. Parang peacock. Oh, ganda na ito. Ito mga Imoral, oh. Yohji Yamamoto ulit. Y three Pure Boost. Size nine point five naman po ito. Uh, ayan, nakalagay dito. So, yung kondisyon ng sapatos ito. Lahat na ng kulay ng ganito, nakita na natin sa ukay, ano? Yung itim, nakita natin sa uh, Arnaiz Avenue. Yung puti, nakita natin sa Kalentong. Tapos ito naman, dito, black and white naman. Meron pa isa na ito, yung purple, ano? one five eighty po, presyo na ito. Yohji Yamamoto Y three Pure Boost. Ito mga Imoral, oh, Adidas basketball sneaker. Ito. Um, nakalimutan ko yung tawag dito. May B Y something yata yung term na ginagamit nila dito. Tapos, ah, siguro kay ano to. Ayun oh, kay Yang pangalan sa likod. Ah, kay ano to? Kay Swaggy P, no? Di ko rin, di ko rin sigurado eh. Pero ayan siya. one thousand eight hundred eighty. Ang ganda pa ng ilalim niya. Buong buo pa. Tapos Lakers, no? Yung kulay. Ayan, trip niyo to. Dito lang to. Ito naman, mga Imoral, size eight and a half naman ng laceless na Ultra Boost, no? Ang ganda pa ng kondisyon nito. Ilalim niya, four foot rugs, wala gaano. Kahit heel drag, wala. Tapos one five eighty lang, no? Plus twenty percent to, one thousand two hundred eighty-four na lang. O one thousand two hundred, bahala na kayo. Oh, pwede pa to mga Imoral, no? Kunin nyo na to dito. Ito, size eight and a half naman na Adidas Torsion X. Boom, boom, no? Triple black naman yan. Ganda, no? Ito, gusto ko ito noon eh, nung unang-unang nilabas to. Tapos ngayon parang mas maganda na yung Ozweego sa kanya, no? <laughs> Presyo naman nito, one five eighty. So less twenty percent off nyo na lang po. Boost pala to sa harap niya, no? Ayan.
Okay. Ito, ang laki ng size na ito mga Imoral, Adidas Campus. Ano kaya ang size na ito? Ang laki eh. Ang haba niya. Oh, sabi ko sa inyo, size twelve. Walang ano, wala namang issue to mga iba. Ayan, pag Adidas Campus, ano, taas talaga ng likod na ito. Wala naman ako iba masasabi dito. Maganda pa naman to. Presyo niya wala dito, dito sa kabila. Ah, uh, parang wala din. Teka. Actually, wala. Walang price na naka-indicate dito sa sapatos na to. Check nyo na lang po dito sa shop. Ito, size nine point five naman. Element React fifty-five. one five eighty lang din to. So, bawas nyo na lang yung discount, plus twenty. Actually, no, um, wala pa ako nakikita ng sapatos dito na mas mataas sa two thousand. No? one eight eighty pa lang yung pinaka nakikita kong ano. Taas. So, ito, may four foot drags na. Heel drag meron na rin konti. Pero pwede nyo pa rin magamit to pang walking lang, ganyan. Casual lang, ano, hindi siya yung pang active wear. No, ayan, Kawasaki nine point five naman. Ay, meron siya ng branding dito. Pero ayan, parang ano bang kulay ito? Contrast lang, no? Orange tsaka blue. Gum sole siya, one five eighty. Bago pa, no? Medyo makapit pa to. Hindi ko lang alam kung saan ginagamit tong Kawasaki. Badminton siguro. O sa mga solid court, no? Ito, size seven point five I S P A, no? Na Joyride. Ayan, no? Ganda, no? one thousand two hundred eighty pesos lang to. Ang weird nga lang talaga ng itsura niya. Pero, ayan, meron lang dadaan na tumitingin. So, tatabi muna tayo. Kulit eh, no? Ayan, ganyan lang itsura. Tapos, ayan. Ang gagawin lang dito, bubuksan mo lang to. Naka-velcro yan. Ayan, no? Tapos, saka mo isusuot yung sapatos. Akala mo parang wallet, no? Pero hindi. <laughs> Almost. Tapos siya, babalik mo lang siya dito. Ayan. Ayan ang itsura ng sapatos mismo. Ayan. Joyride, size seven point five I S P A, one thousand two hundred fifty. eighty, one two eighty. Ito mga Imoral, meron pang isang ano dito, React. So, Nike React din to. I S P A din to. Yung isa Joyride, ito naman React, no? Ang size naman nito, nine point five ba? ten point five. Teka, check ko lang ha. Yan, size ten point five po na I S P A na React ng Nike. No? Ayan, ito na lang lang yung swoosh niya dito. May damage na. Pero yung ilalim niya, oh, solid pa. one thousand eight hundred eighty pesos. So yun yung kapares. Buo pa rin naman pareho.
At ayun na nga mga Imoral, ano, maraming salamat sa panonood. Nakita nyo na yung mga lahat ng sapatos. Hindi naman lahat, ano, may mga na-miss pa rin tayo mga sneakers, pero kita ko lang sa inyo mga pwede pa, mga magaganda pa na ano. Marami rin kasi tao dito. Kayo, maraming salamat sa panonood dito sa video natin. At magkita-kita tayo sa susunod na vlog. This is your boy Ace, checking out. Peace and love everybody. <laughs> Salutes.